Tips ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa hilo. Ano yung mga dapat gawin at mga pag-iingat na pwede natin gawin. May mga dahilan muna bakit tayo nahihilo. Ang unang dahilan, kapag malabo ang mata. Pag malabo ang mata, umiidad na, kailangan ng magsalamin. Pag tumingin tayo dun sa binabasa natin or tumingin tayo sa malayo, merong hilo. So, merong mga astigmatism, nearsighted, farsighted. Kailangan tayo magpatingin sa ating optometrist or ophthalmologist para maiayos yung ating mata kung kailangan ba magsalamin or hindi. Ngayon, kung talagang hilo pa, pagkatapos magsalamin, hahanapin pa natin yung ibang dahilan bakit nahihilo. Meron ding isa pang dahilan ng pagkahilo katulad ng sakit sa tenga. Ito, kapag may problema tayo sa middle ear, nagkakaroon ng mga sakit sa tenga, nagko-cause din yan ng hilo katulad ng mga vertigo. Yung meron din namang iba kapag palagi nasa computer, matagal na nakatitig sa computer at hindi itinitingin sa malayo, ang sabi nga nila every 20 minutes. Kapag lagi ka naka-computer, every 20 minutes tingin ka sa malayo para mapahinga naman ang iyong mata. So, napaka-importante, check up sa optometrist, ophthalmologist, or kung sa tenga, ENT doctor. Minsan din, nahihilo tayo kapag tayo ay ninenerbyos. So, meron tayong panic attack. Parang feeling natin mahihilo tayo, matutumba tayo. Kapag ganon, umupo lang sa isang tabi, huminga ng mabagal at malalim, sikaping i-relax ang sarili para matanggal yung panic attack o yung nerbyos. Number 3, dahilan ng hilo, napakatagal hindi kumakain o gutom na ang tawag doon. Kasi kapag nagutom tayo, bumababa ang ating blood sugar. Bababa yan. So magko-cause yan ng hilo. Ano ang pwede nating gawin? Lalo na kung diabetic, painumin siya ng juice, kunan ng blood sugar, painumin ng juice, or pwedeng pakainin ng saging para magkaroon muna ng sugar sa katawan at matanggal yung pagkahilo kasi baka mahimatay pa. Meron ding dahilan ng pagkahilo katulad ng pag-iiba ng temperatura. Galing ka sa napakainit na lugar o lumakad ka sa arawan, tapos bigla kang papasok sa napakalamig na kwarto or aircon, iwasan natin yan. Nakakahilo yan, nakakasakit ng ulo. Kung galing ka sa mainit, magpahinga ka muna sa isang mahanging lugar na may lilim at unti-unti kang papasok doon sa malamig o aircon na lugar. So, unti-unti, wag biglang change of temperature. Baka mag-cause ng hilo yan. Marami ring dahilan ng pagkahilo ay yung tinatawag na motion sickness. Kapag sumakay ng bus, ng barko, ng bangka, yung mga magagalaw na sasakyan, kahit nga eroplano. So kung alam nyo, nasasakay kayo, magbabiyahe kayo, at meron kayo nitong motion sickness, bumili na kayo agad sa botika ng mga tinatawag na meclizine, yung Bonamine or Dizzy-Tab, ang generic meclizine. Inumin nyo na muna bago kayo magbiyahe at kailangan may baon din dun sa bag para after 8 hours, iinom ulit kung hindi pa tapos yung pagbabiyahe nyo. Isa ding dahilan ng pagkahilo, yung kulang sa oxygen. Kapag yung lugar na pinuntahan nyo ay siksikan ang mga tao, katulad ng simbahan, siksikan doon, o kaya naman yung mga rallies, pumunta kayo doon sa lugar na mas may hangin o kung pwede nandun kayo sa gilid or periphery para mas makakalanghap kayo ng oxygen kasi dahilan din yan ng pagkahilo. At nabanggit nga natin kapag ang hilo sumabay sa sipon at paggising nyo na lang isang umaga, parang umiikot ang kwarto, ang tawag doon ay vertigo. Merong mga gamot katulad ng beta-histine na binibigay ng mga ENT doctors. Yun yung mga ginagamot natin ng vertigo. Ibibigay natin kung may vertigo tayo, mamaya ano ang gagawin kapag may vertigo tayo. So, number 1 tip, kapag tayo ay nahihilo din, humanap kayo ng mahahawakan nyo na steady. Yung mga bars, yung mga hawakan, o kaya hawak kayo sa isang silya para hindi kayo matumba, hindi kayo maaksidente. Ngayon, kung kayo ay nakaupo, galing sa paglalaba, lalo na yung nakatalungko, huwag agad lalakad. Tayo muna bilang 1 to 10 bago lumakad. Kapag galing sa pagkakahiga, upo muna bilang ng 1 to 5 or 1 to 10. Tayo, huwag din agad lalakad. Tapos, pag medyo steady na yung paa ninyo, doon nyo ilakad. Huwag biglaan, huwag nagmamadaling pupunta sa banyo dahil baka kayo madisgrasya. Ngayon, may mga sapatos na pwedeng ipasuot natin doon sa mga may edad. Katulad nitong rubber shoes. Malambot ito at hindi sila madadapa. Kung pwede yung mga velcro, katulad nito. Kung ayaw nila ng rubber shoes, pwede rin ng sandals, pero velcro. Bakit? Kasi sa ganitong paraan, hindi sila madadapa. Kapag tsinelas at natanggal o sumabit ang kanilang paa, matalisod sila kapag sila ay nahihilo, baka mabalian sila ng buto. So, iwas sa pagkakadapa. Napaka-importante din sa mga matatanda or sa gabi, maglagay tayo ng mga ilaw Kailangan wag masyadong madilim ang kwarto. Meron tayong mga nilalagay na ilaw, mga side lamps, ganyan. Ilagay ganito lamps or yung nasa side ng bed natin na pwedeng buksan. Huwag lalakad ng napakadilim dahil pag biglang nahilo, babagsak kayo. Kailangan maaliwalas din ang lakaran, tanggalin lahat ng rugs, lahat ng makakatalisod, mga carpet para hindi kayo madapa. Sa CR, lagyan ng handrails para kapag galing dun sa inodoro at tatayo, merong mahahawakan. Napaka-importante, lagyan ng maraming handrails at saka pag nadulas, may makapitan agad. Handrails sa buong CR. Pag bumababa ng hagdan, hawak din dun sa handrails para iwas aksidente. Tanggalin ang mga rugs dun sa tabi ng hagdan. Iwas alak. Alak nagko-cause ng pagkahilo kapag lasing or meron kayong hangover. Nakakatulungan sa labat. Anti-hilo yon. So, luya, hiniwang luya, lalagay sa mainit na tubig at iinumin. Nakakatulong. Huwag magse-cellphone habang naglalakad. Habang nasa bus, habang nasa kotse, marami nagse-cellphone, nagte-text. Makikita nyo, nagko-cause din yan ng hilo. Kung kayo ay mahiluhin, huwag na ho kayong gumamit ng mga gadgets sa loob ng umaandar na sasakyan. May mga tao, kaya pala nahihilo, kulang sa tubig na iniinom. So, hindi pwedeng dehydrated tayo. Dapat kompleto tayo sa tubig, 8 hanggang 12 basong tubig maghapon, iwas hilo. Yung mga laging puyat, dahilan din yan ng pagkahilo. So, huwag kayong magtataka, ba't hilong-hilo kayo? Eh, yung pala, 2 oras lang ang tulog nyo o 3 oras lang ang itinutulog ninyo. Kailangan sapat na tulog. Sinabi ko nga kanina, magre-relax kasi kapag meron tayong anxiety or panic attack, mahihilo. At dun sa mga diabetic, i-check lagi ang kanilang blood sugar, baka bumaba ang blood sugar, kaya sila nahihilo. Yan, so kailangan check ng blood sugar, check ng blood pressure. Ito, meron tayong pang blood pressure. Nagko-cause din yan ng hilo kapag mataas ang blood pressure. At titignan nyo rin yung paglalakad ng mga may edad or ng, kahit nga hindi may edad, pag medyo gewang-gewang ang lakad, ipatingin agad sa neurologist kasi baka nai-stroke siya. Doon naman sa mga may vertigo, painumin ng mga betahistine 8 mg, isang tableta 3 times a day. Upo lang, wag gaanong kikilos kasi mas gusto ng mga may vertigo, upo. Manood ng TV, kailangan nakafocus yung paningin sa isang lugar lamang. Huwag tingin ng tingin sa kaliwa't kanan at mag-visit tayo sa ating ENT or neurologist. Meron silang mga tinuturo na mga head exercises para maiwasan ang vertigo. So sana marami tayong natutunan dito sa mga pag-iingat tungkol sa hilo.